So tayo ngayon sa 121 San Juan Street, Pasay City. At titigman natin itong pinagmamalaki ng katitap uh, Kati na beef caldereta at yung pork na binabuan. So guys, eto ang kakaiba dito sa sa pwesto ni uh, Ma'am Cathy ay nandito po siya sa ating Kaya sa mga viewers namin, panoorin nyo yung video na to. sabi niya dito sa Kati Silugan po? Ano po, sobrang bait po na kami ano, na may aray at sobrang sarap po na mga luto nila. Okay. okay. Ano po yung favorite na food na binibili niyo po dito kay Ma'am po? Ano po, number one yung caldereta at saka chicken po. Dabes yung sabaw. Ayun. favorite na anak ko <laughs> Hello po. Ako po si Jubel Rosario. Nagtatrabaho po ako sa Kati Taxi Log. Seven years na po ako sa Kati Taxi Log. Wow. Napakabait po na may aral. Solid po talaga siya. Yun? Tsaka dahil, rin po sa Kati Taxi Log. Dahil nag-negosyo rin po. Ang dami rin po kumakain. Tsaka may bili po ng ano na mong sobrang. Hmm. And, uh... Sir, palagi ka pumalito ng bilit, o? Oo, oh, kanina bumili ako dito, eh. Ngayon, bumalik ako. Ibili ulit. Yan. Yeah. <laughs> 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 so, sobrang sarap talaga ng pagkain ni uh -huh. Ma'am Kadi. Sobrang sarap po. Anong nagustuhan mo dito, sir? Ano yung mga binibili niyo dito? Yung kagareta yung... Yan lang po. Sino naman? Sinun naman? <laughs> Mas lumukas po ba ma'am? Kita ma'am? Yes po. Kasi ang dami po tao dito. Ayun. Ako <laughs> makain po sila. Tapos add pa yung mga soft drinks. Ma'am, ma invite nyo yung mga taong uh, kumakain dito kay ma'am Cathy na bumili po ng uh, soft drinks sa inyo. Guys, Bili na po kayo ng soft drinks. Salat <laughs> mo nang kakain. So, the Cathy tap si Logan. Dabes mo dito. Ayun. Okay. Thank you. ito Thank you, you po. Janice.